Kumuha ng permit para sa kasalukuyang ginagamit ng awning. Gabay sa bawat hakbang para gawing legal ang mga kasalukuyang ginagamit ng awning bago ang una ng Hulyo twenty twenty-four. Ang bidyong ito ang gawa ng Office of Small Business, isang dibisyon ng Office of Economic and Workforce Development. Ang aming opisina ang sentro ng impormasyon na San Francisco pagdating sa mga maliit na negosyo. May pangkat kami ng mga espesyalista sa mga permit para sa mga maliit na negosyo na nagbibigay ng libreng tulong upang makuha ng permit para sa inyong awning. Sa bidyong ito, pag-aralin natin ang mga sumusunod. Kung para kanino ang programa ito. Pagtitipon ng mga dokumentasyon para sa inyong awning. Pag-a-apply para sa permit. Pagpapa-inspeksyon. At mga bayarin at pagpapaliban ng bayad, waiver. Nagsimula ang prosesong noong unang bahagi ng twenty twenty-three kung saan ang Der- Departamento ng Inspeksyon ng Mga Gusali, Department of Building Inspection, ang nagtanggap ng maraming reklamo mula sa di makilalang tao, anonymous complaints, tungkol sa awning ng mga negosyo sa kabuuan ng San Francisco na ikinabit na walang permit. Dahil sa halos two hundred na ari-arian ang apektado sa ganitong reklamo, minabuti ni Mayor London Breed at Aaron Peskin, tagapangulo ng Lupon ng mga Supervisor na bumuo ng panukalang batas para lumikha ng mabilis, streamlined, na paraan na kung saan ang mga nagmamay-ari ng mga ari-arian at mga negosyo ay madaling makakatupad sa mga hinihingi ng batas. Ito ang Awning Amnesty Program at ito ay bukas hanggang Hunyo one, twenty twenty-four. Ang programa ay para sa mga ari-arian na kung saan may naikabit na awning subalit walang building permit na nasa talaan o file. Kasama na rin dito ang mga ari-arian na may aktibong notice of violation dahil sa pagpakabit na awning na walang building permit. Ang mga may-ari ng negosyo ay maaaring mag-apply sa programa na ngalan ng may-ari pero kailangan pirmahan nila ang form ng Property Owner's Package.
Ang unang ninyong kinakailangan gawin ay tipunin ang mga dokumentasyon. Kunan ng retrato ang inyong awning at markahan nito. Kailangan ninyo ng dalawang nilimbag o printed na kopya ng mga tinatawag na dimension photos. Mga larawang nagpapakita ng awning at sukat na may mga bahagi nito. Para sa inyong aplikasyon sa permit na nalimbag sa papel na may laki ng eleven by seventeen pulgada. Maaari ninyong isulat kamay ang mga detalye, tiyakin po lamang na mababasa ito. Ito ang halimbawang retrato na maaaring magsilbing gabay. Kailangan ninyong isama yung mga sukat, dimensions, taas ng awning mula sa sidewalk, height above the sidewalk, lapad ng sidewalk, width of the sidewalk, tipong ng pader, wall type, tinatayang bigat, estimated weight, at mga tipo at dami ng ginagamit ng aklang, the type and number of anchors used. Dagdag po po ito kung ang inyong awning ay nakakabit sa ibaba ng gusilang, may maraming palapag, multi-story, kailangan din ninyong isama ang mga karagdagang pagsusulat at detalye para tiyakin ng ang mga first responder ay ma- maayos na madadaan access kung sakaling may emergency tulad ng sunog. Ang mga naturang gabay at mga kompleto at detalyeng kakailangan ninyo ay makikita online sa S F dot gov backslash awning amnesty. Sa sandaling handa ang inyong mga retrato, punuan ang mga form na kailangan ninyo para isumite ito. Kasama dito ang Owner's Package at Form four by seven. Kung nakatanggap kayo ng Notice of Violation o N O V para sa inyong awning, kinakailangan din ninyong gawin ang Form three by eight. Ang mga aplikasyon ay nasa online at maaaring i-download.
Ang naturang website ay marami at detalyadong mga tagubilin para sa puno ng application form. Tandaan po lamang na maaari po kayong makipag-ugnayan sa mga espesyalista sa mga permit mula sa Opisina ng Mga Maliliit na Negosyo, Office of Small Business, kung kayo ay may ibang mga katanungan. Sa sandali matapos na ninyong punuan ang mga form, magsadya po sa Permit Center para ipasa ang inyong aplikasyon. Bibigyan kayo ng Building Permit Application Number. Ang Permit Center ay matatagpuan sa forty-nine South Van Ness sa San Francisco. Bukas po ito mula Lunes hanggang Biyernes. Pinapayo po namin na planuhin ninyo dumating sa nine A M para magkausap ng espesyalista sa Small Business Permit. Sa sandaling ang inyong aplikasyon sa permit ay matanggap ang magpaaralan, makikipag-ugnayan po kami sa inyo at bibigyan namin kayo ng job card at permit number. Tawagan ang D B I para mag-schedule ng final inspection. Kung may makitang isyong pagkakaligtasan, safety issues, ang inspector sa iyong awning, kailangan ninyong tugunan muna ang bago pong maaprubahan ang inyong permit. Hindi na sisingilin ng lungsod ang mga bayarin sa permit bilang bahagi ng programang ito. Kasama na dito ang nakakatanggap kayo ng Notice of Violation, mga multa at iba. Salamat po sa pagbibigay ninyo ng panahon para panoorin ang videong ito. Makikita po ninyo ang lahat nito sa online sa S F dot gov backslash awning amnesty.